Hindi naman siya gaanong nakakain dahil nakokonsya siya sa pagkakaharap nila ni Joseph sa mesa. Isa pa'y hindi siya sanay sa ganoong kapaligiran. Masagana ang mga nasa hapag at pinagsisilbihan ng mga katulong. Ayaw mo na? Maang na tanong ni Doña Cecilia nang tumanggi siya sa iniaalok nitong ulam sa bowl. Busog na ho ako. Pagtingin niya kay Joseph ay waring bahagyang kumibot ang mga labi nito na tila sinyalis na isang pigil ng ngiti. Dahil alam nitong hindi naman siya nagsasabi ng totoo, napapansin ba nito na wala naman siya halos ginalaw sa mga nakahain sa kanyang harapan? Ipagtimpla mo na lamang kami ng kape, Senyang. Baling ng donya sa katulong na nagsisilbi sa kanila. Sa salas mo dalhin. Maya-maya halos magkasunod na ring umayaw sa pagkain ng mag-ina at nagyaya si Doña Cecilia sa salas. Gusto niyang magpaalam na ni Thea pero napapahiya naman siya. Sumunod siya kay Doña Cecilia sa salas. Saglit lamang siyang nakikipag-usap at magpapaalam na siya, sabi niya sa sarili. Nasa malaking center table na sa salas ang kapeng ipinatimpla ng donya. Pagamat hindi naman siya mahilig sa kape, pinagbigyan niya ang babae nang iabot sa kanya ang kapeng ipinatimpla para sa kanya. Ang dalawa pa ay pinagtig-isahan nito at ni Joseph. Ikaw na nga magsabi rito kay Thea ng alok ko, iho, anang donya nang komportable na silang tatlo sa pagkakaupo. Nakakalat silang tila patriangle sa pagkakaupo sa mga sopa. Ang gusto ng mama, sabi sa kanya ni Joseph nang makitang kumunot ang noo niya. Dumito ka na ngayong wala na ang iyong ama. Napabaling siya kay Doña Cecilia. Noon ka pa naman gusto yon, iha, anang babae. Umaayaw ang mo kaya hindi na ako nagpilit. Pero ngayong wala na si Mang Nato, I don't see any point kung bakit titira ka pang mag-isa sa bahay niyo. Sa isip waring narinig ni Thea ang sinabi ng kanyang ama kailan lamang. Kung wala na raw ito ay pumayag na siyang tumira sa malaking bahay. Hindi niya alam noon na parang pagbibili na pala iyon ng ama. Delikadong nag-iisa ka sa bahay, Thea, sabi uli ni Doña Cecilia. Parang may kinaringgan na ako ng ganyan, tila nangingiting sabi ni Joseph. Sino? Maang nabaling ni Doña Cecilia sa anak. Nagkibit balikat si Joseph na tila hindi naman gustong sabihin kung sino ang tinutukoy. Alam ni Thea, si Aldo ang tinutukoy ni Joseph. Gaano kaya karami ang napakinggan nito sa pag-uusap nila kanina ng binata hanggang sa pagyayaya ni Aldo na pakasalan niya ito. Kahit naman sino ay gano'n ang magiging palagay. Pagpapatuloy ni Doña Cecilia, dalaga ka, Thea, maganda. Hindi tayo nakatitiyak na kahit kilala mo na at mabait ang mga kalugar mo ay walang mag-iisip sa'yo ng masama. Ngayon nga lamang ay may naiisip na akong isang tao na posibleng gumawa niyon. Makahulugang sabi ni Joseph. Sino? Maang uling baling ni Doña Cecilia kay Joseph. Kanina ka pa may inihihinging pero ayaw mo namang magsalita.
Tumingin si Joseph kay Thea. I think she knows ang taong tinutukoy ko. Natiyak ni Thea na si Eldo nga iyon. Gusto niyang sabihin kay Joseph na bukod sa pagiging kilalang black sheep ng pamilya Lauchengco, ay wala pa namang ginagawang kalokohan si Eldo na sukat ikasama ng pagpapakakilala rito ng mga taga-Labrador. Pero alam naman niya kung sa ayos at sa uri ng pagkakaengkwentro kanina ng dalawang lalaki, ang pagbabasihan ni Joseph ay hindi ito maniniwala sa kanya. Kaya hindi na lamang niya ipinagtanggol si Eldo. Hindi ko ho maaaring iwan ang bahay na iniwan sa akin ng itay Doña Cecilia. Magalang na sabi niya nang bumaling sa Doña. Saka kailangan ko pa ho siyang ipagdasal. Ibig mo sabihin doon ko pa rin sa inyo lalagi. Pwede naman ho akong magpasama kay Agnes kung gabi. Yung dalaga rin kaibigan mo. Oho, napailing si Doña Cecilia, tanda ng di pagsang-ayon. Pero bayaan ho ninyo at pag-iisipan ko rin yun. Aniya bilang pagpapakonsuelo sa Doña. Kahit paano'y nasiyahan na rin si Doña Cecilia na hindi man pala niya ganap na pagtanggi sa alok nito. Hindi pa sana niya gustong bumalik sa pataniman, pero pakiramdam naman niya ay hindi siya tatagal nang walang ginagawa sa bahay. Lagi lamang siyang nalulungkot doon dahil lahat ng sulok ay nagpapaalala sa yumaong ama. Lalo niyang damang-dama ang pag-isa. Hindi naman nakatulong sa kanya ang pagsama-sama ni Agnes sa kanya tuwing gabi pagkatapos nilang magdasal. Ikaapat na araw mula nang mailibing si Mang Nato ay gumayak siya para magtungo sa pataniman. Inilabas niya ang mga dating kasuotan kapag nagbubukid, kupas na pantalong maong, t-shirt na puti na luma na rin na pinatungan niya ng jacket na maong din. Bago siya lumabas ng bahay ay nagsuot siya ng malaking sombrerong yari sa buri. Mangilan-ngilan pa lamang ang mga manananim sa bukid nang dumating siya. Bawat isa ay abala na sa kani-kanyang trabaho. May mga bumati sa kanya at nagpahayag ng pagtataka kung bakit magtatrabaho na siya. Nakakahiya naman kina Doña Cecilia kung hindi pa rin ako magtatrabaho, sabi niya sa mga kaharap na ibilibing na naman ng itay. Kahit na, ang sabi ni Senyorito Joseph, ay inaasa niya talagang hindi mo pa mapipilit ang sarili mo na magtrabaho dahil nagdadalamhati ka pa. Si Aling Isidora ang nagsalita, kalapit bahay lamang ni na Agnes. Kumunot ang noo niya nang tingnan ng babae. Kailan ho sinabi iyon ni ng senyorito? Kahapon, siya na kasing umiikot dito. Kasakasama si Mang Narsing mo para matutunan ang mga dapat niyang gawin dito sa asyenda. Parang kay Mang Narsing mo siya nagpapaturo. Kung hindi pa namatay ang ama, eh hindi pa mag-uumpisang mag-aral ni Senyorito Joseph ang pagpapatakbo rito sa asyenda. Tatawa-tawang sabi naman ni Aling Normita, isa pang kapitbahay nila. Pero mabilis matuto ha, sabi uli ni Aling Isidora. Natural, dito naman siya lumaki ano, saka ibang mag-aral ang may utak sa pinag-aralan na talaga. Parang okay na rin siya na maging bagong amo natin.
Mabait eh, saka tipong makonsiderasyon. Oo na, pero hindi pa rin dapat abusuhin. Parang nagbibirong sabi ni Aling Normita. Kaya balik na tayo sa trabaho at baka dumating na yun, ay huling-huli pa ang pagdadaldalan tayo. O ikaw ba, Thea, eh talagang magtatrabaho na. Baling sa kanya ni Aling Isidora bago tuluyang tumalikod. Oho, kukunin ko na nga yung traktora. Tinungo na niya ilang bodega sa dulong bahagi ng pataniman. Doon nila inilalagak ang mga gamit sa bukid kung gabi at may sarili siyang susi roon bukod kay Mang Narsing. Sanay na sanay na siya sa pagpapatakbo ng iba't ibang klaseng traktor ang gamit nila sa bukid. Maya-maya lamang ay sakay na siya ng isa. Isinusi uli niya ang bodega bago tuluyang bumalik sa pataniman. Kahit paano nawala sa isipan niya ang namayapang ama ng nasa bukid na uli. Naagaw ng mga trabaho roon. Ang atensyon niya kaya maya-maya lamang ay lulong na siya sa ginagawa. Thea, bahagya na lamang umabot sa pandinig niya ang pagtawag na iyon dahil sa tunog ng makina ng pinatatakbong sasakyan. Nilingon niya ang may-ari ng tigil. Si Joseph ang nasa likuran ng traktora at umaagapay ng takbo niyon. Nasa likuran nito si Mang Narsing. Pinatay niya ang makina ng traktora at pinatigil ang sasakyan. Nilingon niya si Joseph na ngayon ay nakatayo na sa ibaba ng traktora sa gawing tagiliran. Waring galit ang anyo nito ng tingnan siya. Anong ginagawa mo rito? Ang matigas nitong tanong. Nagtatrabaho, natitigilang sabi niya. Wala naman siyang alam na nagawang sukat ikagalit ng lalaki. At ang sabi naman ni Aling Isidora, entendido nito kung bakit hindi siya makalabas ng bukid nitong nakaraang ilang araw, kaya hindi maaaring iyon ang kinagagalit ni Joseph. Babalik ka lang dito kapag sinabi ko na. Bahagya na ngayong nabawasan ang tigas ng pananalita, sabi ng binata. Right now, ang dapat sa iyo ay magpahinga lamang, bumabawi ng lakas. Tatakbo ang mga trabaho rito nang wala ka. Miss Thea Manalastas. Ang pag-aalala kanina ay napalitan ng ibang emosyon. Kahit hindi dapat ay parang nakaramdam siya ng galit kay Joseph. Alam na kasi niya ngayon ang kinagagalit nito. Akala marahil ay wala siyang tiwala sa kakayahan nitong pamahalaan ng asyenda, kaya naririto siya. At inaako ang papel nito gayong may gustong patunayan ang lalaki. Gusto ko lang gawin ang trabaho ko. Formal na tugon niya. Pinipigil niyang umalpas ang galit. I'll tell you when you do that. Ngayon bumaba ka na at may ibang pwedeng magpatakbo niya. Lihim pa rin nagre-rebelde ang kalooban ng paraan ng pagsasalita ni Joseph na kumilos siya para bumaba ng traktora. Ito ba ang sinasabi nina Aling Isidora na mabait sa pamamahala? Wala pa akong ginagawang mali ay parang nakaasik na agad. Hindi niya inaasahang aalalayan siya ni Joseph pababa. Hinawakan siya sa bewang at nilapag sa lupa. Parang namumula ang mukha niya nang tingnan si Mang Narsing. Mabuti na lamang at may araw na noon kaya maaaring mapagkamalang dahil sa init kaya siya pinamulahan ng balat. Hindi na niya nakuhang magpaalam kanino man sa dalawa nang bahagyang yuko ang ulong lumayo siya sa mga ito.
Hindi niya inaasahang dadalo ang mag-ina sa pasiyam ng kanyang ama. Pagkatapos nilang magdasal ay nakisalo pa sina Doña Cecilia sa pansit at tinapay lamang ng naigayak niya. Kumusta ka na? Tanong ni Joseph nang tumabi sa kinauupuan niya. Dala ang plano nito. Mabuti, naiaasiwang tugon niya. Alam mo, hindi talaga makabubuti sa iyo ang magtigil pa rito. Iginala ni Joseph ang tingin sa paligid. Hindi siya sumagot. Iniiwas niya ang tingin at waring sinuyod ang iba pang mga kaupong panauhin. Natigilan siya nang mapatingin kay Agnes. Nakangiti ito habang kumakain. Nanunudyo ang pagkakangiti sa kanya. Iniisip mo lamang ba ang offer sa iyo ng mama? Tanong ni Joseph. Napilitan siyang bumaling dito. Oo. Kung gano'n ay ano pang pumipigil sa'yo sa pagtanggap ngayon? Personally, I don't think na safe ka rito. Kapares na sabi ng mama. Hindi siya umimik. Wala naman siyang maisasagot doon. Nagkunwari siyang lulong ang atensyon sa pagkain. Pagtingin uli niya kay Joseph, nakita niyang tapos na ito sa pagkain. Akin na, sabi niyang kinukuha ang pinggan nito. Dadalhin ko sa panggerahan. Iniabot sa kanya ng binata ang pinggan. Excuse me, sabi niya nang tumayo. Dala na ang mga pinggang ginamit nila. Sa kusina ay sinundan siya ni Agnes. Aalis na raw sina Doña Cecilia anito. Hinahanap ka. Nagtungo ulit siya sa salas at nilapitan ang mag-ina. Ang gusto ko sana, iha, sumama ka na sa amin ngayon. Ani Doña Cecilia, ako'y talagang kinakabahan sa sitwasyon mo rito ah. Okay lang ho ako, Doña Cecilia. May nabanggit sa akin si Joseph tungkol kay Eldo.
Mababaw lamang ang naging pagtulog niya, tiyak ni Thea. Kung hindi, hindi niya maririnig ang wari pagkabali ng mga tuyong sanga sa harap ng kanilang bahay na waring ang mga iyon ay natapakan ng kung sino. Bigla ang takot na naramdaman niya. Hindi takot sa kaluluwa o multo. Takot sa to- taong buhay. Hindi mapatutunog ng multo o kaluluwa ang mga tuyong sanga sa harap bahay. May tao sa paligid na iniingatan ang pagkilos sa ganitong disoras ng gabi. Parang naparalis ang hindi niya magawang kumilos. Sisigaw ba siya? Hindi dapat. Hindi pa siya nakatitiyak kung may tao nga o imahinasyon lamang niya iyon dahil naamlimpungatan siya. At kung sumigaw man siya, hindi niya tiyak kung may lalabas na tinig sa kanyang lalamunan. Pakiramdam niya ay parang naninigas ang panga niya. Nawala ang tunog ng nakaapakang mga tuyong sanga. Pero napalitan iyon ng tila pinipilit na pagbubukas sa pinto niya. Tiyak niya, ang takot sa kanyang katauhan ay tinalo ng paghahangad na maligtasan ng kung anumang panganib na nakatakdang dumating. Tumili siya, nagpapag-ibig sa mga kapitbahay. Natahimik sa dakong pinto na waring na bigla ang nasa labas. Maya-maya narinig niya ang mga yabag ng kung anong sino mang iyong palayo. Saka nagdatingan ang mga kapitbahay niya.